91st IB MCSSP Team, pinangunahan ang pamamahagi ng 10,000 tilapia fingerlings sa mga magsasaka sa Maria Aurora. Bilang bahagi ng pagsuporta sa lokal na kabuhayan, pinangunahan ng Mobile Community Support Sustainment Program o MCSSP Team ng Charlie Company ng 91st Infantry Sinagtala Battalion ang pamamahagi ng 10,000 tilapia fingerlings sa Samahan ng Nagkakaisang Magbubukid Association sa Barangay Basal noong Lunes, Pebrero 24, taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Ms. Jessa D. Stanes, Technician 1 ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Dipaculao, Aurora, ang seremonya ng pamamahagi. Naging posible ang inisyatibang ito sa pamamagitan ng pagsisikap ng MCSSP team sa pangunguna ni Staff Sergeant Ronald Pramil, CMO-NCO, at Corporal Ryan L. Alonso, Squad Leader. Sila rin ang tumulong sa SNMA sa pagbubuo ng isang People's Organization at paggawa ng liham hiling sa BFAR para sa suporta sa kabuhayan. Sa kasalukuyan, may tatlong palaisdaan ang SNMA. Isa na may sukat na 4x15 na metro at dalawa pang may sukat na 4x8 na metro na nakaposisyon upang samantalahin ang natural na daloy ng tubig mula sa ilog. Ang pagkakaloob ng tilapia fingerlings ay inaasahang magpapataas ng produksyon sa aquaculture at magbibigay ng karagdagang kita sa kanilang mga miyembrong magsasaka. Pinuri ni Lieutenant Colonel Aris A. Quinto, Commanding Officer ng 91st Infantry Battalion, ang proyekto at binigyan diin ang kahalagahan ng mga pangmatagalang programa sa kabuhayan upang matulungan ang mga pamayanan. Ang inisyatibong ito ay patunay ng aming pangako sa pagpapaunlad ng kakayahan ng ating mga kababayan at pagpapalakas ng katatagan ng komunidad sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno at lokal na organisasyon. Nais naming maiangat ang kabuhayan ng mga magsasaka at mapatatag ang ekonomiya sa kanayunan, ani ni Lieutenant Colonel Quinto. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang SNMA sa BFAR at MCSSP team sa kanilang patuloy na suporta at binigyan diin ang mahalagang papel ng kooperasyon sa pagitan ng gobyerno at militar sa pagpapaunlad ng kanayunan. Dahil sa matagumpay na pamamahagi ng tilapia fingerlings, umaasa ang mga stakeholder na mas marami pang ganitong programa ang maisakatuparan upang lalong mapaunlad ang sektor ng pagsasaka sa Maria Aurora.
Ako po si Jessa Estanes, Aquacultural Technician 1 ng BFAR, sa ngalan po ni Sir Rex Sabaluca. Nagpapasalamat po kami sa tropa ng Army na tumutulong po sa organisasyon upang mabigyan po ng livelihood para makatulong sa kanilang hanap buhay. Yun lamang po at maraming salamat.
Magandang tanghali po. Ako po si Jeffran Sugilon, Pangulo po ng Samahang Nagkakaisang Magbukid ng Association ng Barangay Basal. Lubos po ako nagpapasalamat sa ating kasundaluhan sa pagtulong sa pag-umpisa po ng aming samahan. Fingerlings, lalo-lalo po sa BFAR, na sa kanila po nagmula ang fingerlings. At sana po marami pa pong matulungan na katulad naming nag-uumpisa.
Mula dito sa lalawigan ng Aurora, ako si Roharby Liwanag, ang inyong pamilyang kaugnay.